Mga idol at kabayan, breaking news! Amerika at South Korea nagsanib puwersa. Simula ngayong araw magsasagawa ng pinakamalaking military drill at war games ang dalawang magkaalyadong bansa. Ang target, ang mga missile at nuclear weapon ng North Korea. Nagpadala ang Amerika ng mga bombers, nuclear aircraft carrier sa South Korea upang sanayin kung paano pabagsakin at supilin ang mga missile ni Kim Jong-un. Philippine Coast Guard nag-deploy ng barko sa Batanes at Philippine Rise. Ito ay matapos malaman ang presensya ng dalawang barko ng China na umaaligid sa pinakamahalagang karagatan ng Pilipinas. National Security Council ng Pilipinas iginiit na tayo ang siyang may karapatan sa Philippine Rise at wala ng iba, kaya kung gumagawa ng mga aktibidad ang China sa lugar, ito ay isang iligal.
This case, itong dalawang uh, marine research vessels na ito ay hindi po humingi ng pahintulot mula sa pamahalaan. That is an illegal act.
South Korea, kahit may banta sa kanilang bansa, hindi ito hadlang upang tulungan ang Pilipinas na mapalakas ang depensa. Dumayo pa sa bansa ang mga kumpanya ng South Korea upang ialok ang mga military hardware nito tulad ng pinakabagong bersyon ng F A fifty, pinakabagong fighter jets nito, ang K F twenty-one Boramae at marami pang iba. Sinimulan na ng militar ng South Korea at Amerika ang kanilang mas malawak na military drill nitong Lunes. Mas doble ang bilang ng mga sundalo na sumali kung ikukumpara noong nakaraang taon. Sinabi ng mga opisyal, isang hakbang ng magkaalyado upang supilin ang dumaraming banta ng nuclear at missile ng North Korea. Ang pagsasanay militar ng South Korea at Amerika na ito ay tinatawag na Freedom Shield na sinimulan ngayong ikaapat hanggang ikalabing-apat ng Marso taong kasalukuyan. Ito ay epekto ng patuloy na pagpapalakas ng mga kapabilidad sa nuclear ng bansang North Korea. Kabilang sa Freedom Shield ang apatnapu't walong rounds ng pinagsamang field training, kabilang ang air assault at airstrike, sinabi ng Joint Chief of Staff ng South Korea. Dagdag pa dito, ang mga pagsasanay ay pangunahing naglalayong in-neutralize ang mga banta ng nuclear ng bansang North Korea. Kabilang dito ang pagtukoy at wasakin ang mga cruise missile ng North Korea na posibleng merong mga dalang nuclear warheads. Nagpadala ang Amerika ng kanilang mga pangmalakasang military assets tulad ng aircraft carrier, fighter jets at bombers at iba pa. Dito talaga natin makikita ang tunay na lakas ng Amerika mga kabayan, kung saan kaya nilang mag-deploy ng puwersa sa Europa, Gitnang Silangan, South China Sea o West Philippine Sea at ngayon sa Korea Peninsula. Ikinagalit naman ng North Korea ang kasalukuyang pagsasanay militar ng dalawang magkaalyado. Depensa naman ng Amerika at South Korea ang pagsasanay na ito ay purely defensive bilang tugon sa mga banta ni Kim Jong-un.
The Republic of Korea and the United States militaries will conduct the Freedom Shield exercise to increase combined readiness and strengthen combined defensive posture for eleven days, from March fourth through the fourteenth.
Balitang Pilipinas naman tayo mga kabayan. Malinaw na sinabi ng National Security Council ng Pilipinas na bukod tanging Pilipinas lang ang siyang may karapatan sa Philippine Rise. Walang ibang bansa ang makakapag-survey hanggat walang pahintulot sa gobyerno ng Pilipinas. Kung nagsasagawa man ng mga aktibidad ang mga barko ng China sa lugar, ito ay isang iligal.
Nababahala kami dito sa naging pagpasok di umano ng dalawang uh, Chinese maritime research vessels because, as declared clearly by the uh, U N Commission on the Limits of the Exclusive on, on the Continental Shelf, tayo, tayo lang, uh, the Philippines is the only country that has rights over that area. At kung meron mang mga maritime or marine research vessels, wala silang karapatang uh, mag-research doon, gumawa ng anumang exploration without the express consent of the Philippine government. And in this case, itong dalawang uh, marine research vessels na ito ay hindi po humingi ng pahintulot mula sa pamahalaan. That is an illegal act.
Kaya ang barko ng Philippine Coast Guard ay ipinadala sa Philippine Rise matapos pumutok ang balitang merong dalawang Chinese survey vessel na umaaligid sa palibot ng Philippine Rise. Ngayong araw nag-deploy ang Pilipinas ng isa sa pinakabago nitong barko sa lugar, ang B R P Gabriela Silang O P V A three zero one na gawa sa France ay umalis ngayong araw patungong Batanes at Philippine Rise para sa gagawing maritime patrol. Kita natin sa isang vessel tracker na nagsimula ng maglayag ang nasabing barko ng Philippine Coast Guard. Tatagal ng halos dalawang linggo ang gagawing Maritime Domain Awareness ng B R P Gabriela Silang O P V A three zero one. Isa sa mga misyon ng Philippine Coast Guard ay tingnan ang napabalitang dalawang Chinese survey vessel na nasa malapit lang ng Benham o Philippine Rise. Puspusan man ang paghahanda ng militar ng South Korea sa kanila, nakuha pa rin itong bigyang halaga, nakuha pa rin itong bigyang halaga ang ikapitungput limang taong anibersaryo ng Pilipinas at Republic of Korea Diplomatic Relation. Nandito sa bansa ang Black Eagles Aerobatic Team at mga kumpanya ng South Korea para sa mahalagang misyon. Isa sa paraan upang ipakita ng South Korea na tulungang palakasin ang sandatahang lakas ng Pilipinas, ipinakita ng South Korea Defense Industry ang kanilang mga kagamitan sa depensa Na inaalok sa Pilipinas tulad ng pinakabagong bersyon ng F A fifty, ang pinakabago nitong fighter jets, ang K F twenty-one Boramae attack helicopter, mga missiles, air defense system, radars at maging mga bomba. Ipinakita naman ng South Korean Black Eagles team ang nakakalulang aerobatic show gamit ang kanilang K A I T fifty dito sa Pilipinas.
Laban Pinas.